Liam Payne ipinagpaliban ang concert tour dahil sa kanyang serious kidney infection. Sa Instagram post ni Liam Payne noong August 25, ibinunyag niya ang kanyang pagkakaospital at ang pagpapaliban ng kanyang South America tour para makarecover mula sa isang serious kidney infection. Sa naturang IG post, sinabi ni Liam na ang announcement na ito ay mabigat para sa kanyang puso. Dagdag pa niya ay nagsimula na siya sa rehearsals para sa kanyang concert tour, pero pinayuhan na ito na best time para mag-perform sa stage dahil sa kanyang, hindi ito ang best time na mag-perform sa stage dahil sa kanyang current health issue. Samantala, tiniyak ni Liam sa kanyang fans na siya ay nasa mabuting pangangalaga at napapaligiran ng mga tao na sinusubukan siyang tulungan makarecover agad. Sa dulo ng video, sinabi din ng singer na quote-unquote, "Hopefully we'll put on a bigger, bigger, better show. Thank you. I'm sorry." Sa IG caption naman ay inabisuhan ni Liam ang kanyang fans na habang nakatakdang i-reschedule ang tour, ay pansamantala na magbibigay sila ng ticket refund. Matatandang sumikat ang English singer bilang isang member ng boy band group na One Direction at kasunod nga nila ang kanilang indefinite break, naglunsad siya ng solo career with his hit singles Strip That Down at Get Low.